Okay, so ayun, part two tayo pre. Ah, tingnan lang natin yung magiging resulta, no? So tuluyan na natin i-drain yan. Diyan na lang natin padaanin sa drain plug ng carb. Dito natin sasalin. Itong container na yan, lagayan ko talaga ng gasolina. Parang sasalin ako ng gas doon sa isang sasakyan natin. No? So ayan, sikapin natin na matanggal yung iba pang tubig na na ilagay dito sa tangke niya. No? Kasi abala yan eh. Ngayon, gagawin natin pre. Diba yan, ito yung switch ng ating gas tank, no? Yan yung off, ito yung on, ito yung reserve. Ngayon, gawin natin pre, lagay natin siya sa reserve, no? Kasi 'di ba, um, kapag ka naka-on yung gas natin, ito trivia, no? May mapupulot kayo ditong ideya. No, kapag ka yung gas natin naka-on, no? Tapos nag-low na yung gas natin, bumaba na dito sa pinakababa, nasa empty na siya. Nangyayari, mapuputol na yung supply ng gas, gawa ng wala na siyang gas, nasa empty na eh, no? Ngayon, ginagawa natin, nilalagay natin yung switch dito sa reserve, no? So sa reserve, nakakahigop pa rin siya ng gasolina, so nakakatakbo pa tayo ng malayo hanggang doon sa susunod na gasolinahan. Ang layo pa na mararating niya kasi gaya sa ganitong malalaking tangke, ang reserve niya umabot pa ng mga isang, isang litro, dalawang litro, may mga ganon. Ito ten liters to, alam ko. Ah, tap, pero yung reserve niya, mga two, mga ganon. Ngayon, ito, bakit natin lalagay sa reserve, no? So halimbawa, ito siya. Ito yung tangke natin. Ito yung fuel cock. Yan. Yung fuel cock or fuel switch. Ngayon, naka-on siya. Ngayon, pag bumaba na ng bumaba yung gas, halimbawa lang, wala na siya mahigop, ano. Ngayon, ang bubukas natin yung, ah, yung reserve, no? So, reserve na. Lalagay natin sa reserve. Kasi, halimbawa, pumalya na siya, tumirik na siya, wala na siya mahigop dito. Ngayon, gagamitin na natin yung reserve. Yung reserve na yon, ang hihigupin nun, yung nasa baba. Ibig sabihin, halimbawa, ito yung fuel cap. Dito sa taas na to, wala na siya mahigop. Halimbawa lang, wala na yan. Yung nasa baba, may another fuel line dyan para higupin niya ngayon yung nasa baba na to. No? Nakukuha ba? <laughs> Makakuha nyo rin yan, no? Makukuha nyo rin yan. Tapos, um, since eto na, no? Kung kaya lalagay natin to sa reserve, Dahil sa yung gas natin, pag nahaluan ng tubig, yung tubig hindi siya totally humahalo dyan sa gas. Nase-separated siya, nandun lang siya sa baba. Okay? Nasa baba yung tubig, yung gas nakalutang. Okay? Ngayon, wag tayong lumayo dyan, pero meron pa. Halimbawa naman, yung sasakyan, eh di krudo, diesel, nahaluan ng gas. Ito naman sa kanila naman, baliktad. No? Ah, yung diesel, siya ngayon yung nasa ibabaw. Yung gasolina ngayon ang nasa baba, no? Nangyari din kasi sa akin yan. Pero hindi tayo doon, isasama lang natin, no? Yung gas, baliktad naman sila ng diesel. Halimbawa, diesel na karga ng gas, yung gas nasa baba, yung diesel ngayon ang nasa ibabaw, no? So, ganun yun siya. Kaya hindi pwedeng mangyayari yung title na tubig at langis. <laughs> Hindi sila naghahalo. Separated pa rin yan sila. Okay, so yun na. Nasa reserve yung ating fuel cock ng tangke, uh, fuel switch, para mauna natin makuha yung tubig. Ewan ko kung na, nakukuha nyo, ha, nagigets nyo ha. Kasi halimbawa ito ha, isa pa, para ngayon naka-on. Ang naihigop ng gas natin, yun nandito sa taas. No? Fuel line na nasa taas. Okay? Ngayon, kapag ka tayo ay naubusan na ng gas, halimbawa wala na yung gas na yan, ito na level na to, yung fuel line na nasa taas, wala na mahigop yan, titirik na tayo. Ngayon, yung fuel switch natin, yung fuel cock natin, nilalagay natin sa taas. Ayan yung sign, reserve siya. Ah, makuha, makikita yata eh. Ayan. Yung logo, yung drawing, ayan. Ito, parang puno yung tangke. Ito naman, pag naka low level na yung gasolina. So, kaya lalagay natin siya sa reserve kasi same ng itsura nito yung contaminated na tubig na naihalo sa gasolina. So, no? So, ito yung tatanggalin natin, yung kontaminadong liquid na nahalo sa gas, no? Kaya tayo maglalagay sa reserve, no? Para mauna natin mawala ito, no? Nakakuha ba? Makakuha nyo rin yan. <laughs> Yan. So, tara. Baklasin na natin to.
Ayun, dumaloy na ang gasolina. Gasolina na may tubig, yan. Bawasan natin yan kahit mga dalawang litro, two liters ang laman ng ano na to, container na ito. Tapos, tingnan natin yung resulta. Gaano karaming tubig yung makukuha pa dyan sa kanya. Kasi alam ko may tubig pa rin yan eh. No? Aalisin natin yon. Una natin aalisin yung tubig bago makukuha, bago niya mahigop yung gas. Kaya reserve yung ating inilagay sa fuel cock niya, sa fuel switch niya. Okay, so ayun. Iwanan ko muna yan. Balikan natin yan maya maya. Mag-awalis muna ako. <laughs> Ayan pre. Update. Ah, part two yan. Okay. Tara. Tip lang yan para doon sa ilan na baka may nagaya sa akin. Pwede nyo kapulutan din yan ng ideya. No? Tara. Maya maya ulit. Ito pre, ito na. Effective yung binibigkas natin, di ba? Nauna niya nakuha yung tubig bago umangat yung gasolina. Ayan. Kung mapapansin nyo pre, yung dirty white na yan, yan yung tubig. Yan, nagkakaroon na ng color sa ibabaw, yan na yung gasolina. Yan na rin yung sinasabi ko kanina. Na kaya dapat inuna natin yung reserve para una niya matanggal yung nasa babang portion ng gas tank ng motor natin. Ayan yan. Uunahin natin tanggalin yung uh, contaminated na tubig, then continuous yung drain niya. Yan. Hirap naman ito. Walang tagahawak, pre.
Yan. Habang naghihintay, walis muna tayo. Antayin mo yan, pre, ha. Tingnan natin resulta. Pare, grabe yung tubig na yan, pre. Hindi yan gasolina, ganyan itsura. Oh, grabe. Nagpakarga ako doon sa gasoline station na yon, halagang one fifty, almost two liters yon. Kasi di ba yung, ah, two liters, oh, ganun. Magkano rin, magkano ang gas eh. Pero mura sa kanila eh. Parang naengganyo ko noon. Yan, isa pa yan. Huwag tayo maengganyo doon sa mura. Pare, may kasamang mura. <laughs> Pusang gala, may tubig pala. Kaya pala mura eh. Yan. Grabe oh. Ganyan kadaming tu- tubig yan oh. Yan unang nakukuha natin, tubig na yan. Bago gasolina maatak dyan maya maya. Grabe pre. Hindi nalubog sa baha yung motor ko pero parang gano'n na rin ang nangyari. Effective nga oh. Unahin nyo yung reserve bago yung pinaka-gas niya. Pag mag-drain kayo, unahin nyo yung reserve. Kung gusto nyo maglinis ng tangke. Para ma-drain yung tangke, dumi ng tangke. Switch nyo yung gas switch or yung fuel cock doon sa reserve. Allah. Grabe.
Wala pa rin yung gas na kukuha, konti pa lang, oh. Gasino pa lang yung gasolina, puro tubig ang laman. Lintik naman na yan, oh. Grabe abala ginawa sa akin yun. Tsaka isa pang tip, ano, kapag ka magde-drain ka pere, para mabilis, buksan mo yung gas, ano, yung, yung salinan ng gas, dapat nakabukas. Yan, dapat nakaangat yan, nakabukas yan, para mas mabilis yung pag-drain ng gasolina. Kahit anong i-drain nyo, magde-drain kayo ng uh, engine oil, dapat nakabukas din yung oil filler niya para mas mabilis yung daloy. Parang breather na rin nila yan. Magsisilbing breather siya. Grabe, puro tubig yan, pre. Pansin nyo, umaandar pa rin ang makina, ano? Kasi yung switch niya nga, nandun sa on. Pero kung yung switch niya nakalagay doon sa reserve, tapos yan ang mahihigop niya, hindi andar ang makina. Kumbaga, ito yung reserve na kinukuha natin ngayon. Yung res-, yan yung reserve ng tangke. Yan yung nakukuha natin ngayon. Kung yung switch natin nakalagay sa reserve, yan ang hihigupin ng karburador. Yan ang hihigupin ng makina. Hindi siya andar. Eh ngayon, naka-switch on tayo. Yung fuel line nandito sa taas na butas. Pag reserve, yung fuel line nandito ngayon sa baba. Kaya nasasaid natin yung gasolina. Ganon yung sistema niya. Wala, grabe. Anong nangyari sa aking gasolina? Yung may kulay, yan pa lang yung part ng gas. Yung medyo madilim na sa taas. Yung nasa baba, tubig yan. Grabe naman, no? Grabe, abala ginawa sa akin yan. Namamasada ako, move it kagabi, oh. Panay palya ng <laughs> makina. Ginagawa ko, may pasahero ako, biyahe muna.
Nananalangin ako, huwag ka munang pumalya. Kahit may baba ko lang pasahero, tapos mag-drain ako. Paka-drain ko, okay na naman ang makina, agresibo na naman, purong gas na naman nakuha eh. Tapos maya-maya may tubig na naman. Ilang kilometrong biyahe. Palyado ulit siya. Grabe. Basta ganun na naging cycle. Ganun naging rotation ko kagabi. De-drain, tapos andar ulit. Wala. Mag isang litro na yan, wala pang gasolina bumababa ah. Puro tubig talaga oh. Grabe naman. Yan talaga, tapon yan. Wala tayo.